Patuloy po tayo nagninilay ngayon, mga kapatid, sa kahalagahan po ng panalangin. Tama-tama po ngayong panahon ng Kwaresma, binibigyan din po natin ang panalangin. Prayer, fasting, abstinence, almsgiving, ang lahat pong ito. Pero wala pong kahulugan ang ating almsgiving and fasting, even our abstinence, without prayer. Sapagkat sa pamagitan po ng panalangin ay nagkakameron po ng uh, ibang dimensyon ng ating ginagawang pangapagsasakripisyo. Because otherwise it becomes like, they become like a traditional actions without meaning. Kaya ang panalangin po ang nagbibigay ng kahulugan sa lahat ng ating mga ginagawa. Kaya naman ito po sa ating uh, banal na ebanghelyo ay pinakikita po sa atin ang kailangan magkameron po tayo ng malalim na kaugnayan sa ating Ama. Sapagkat if we believe that our Father, God is our Father, then all our needs we will present to the Father, and the Father will grant all our needs in His time and in His manner. Kaya napakahalaga yung sinabi ng Panginoon, ask and you will receive, knock and the door shall be open to you. Tayo po ay humihingi sa Panginoon ng mga biyaya at ang panalangin po ang magbibigay sa atin ng lakas. Sabi nga po, kahapon binanggit ko, prayer is the weakness of God and the strength of man. Lakas ng tao sapagkat kapag tayo lalapit sa Panginoon, ay tayo po'y makasusumpong ng panibagong lakas. Kahinaan ng Diyos sapagkat hindi maaaring hindi ipagkaloob sa atin ang ating mga pangangailangan kung ito ay sang-ayon sa ating kabutihan. Further, ang panalangin po ay uh, binigyan din po ng isang guro nang uh, humingi po ang uh, kanyang disipulo ng uh, uh, pabor na tulungan siyang manalangin. Alam po niyo ang ginawa ng guro, inilubog siya sa tubig at sisinghap-singhap siya. At sabi ng uh, disipulo, Lord, hindi ko naman po sinabing patayin ninyo ako. Ang sabi ko po ay tulungan niyo akong manalangin. At ang sabi po nung uh, guro, I was teaching you the value of prayer. Prayer is gasping for breath. Prayer is like a breath to us. Kapag tayo po hindi na nananalangin, para lang po tayong buhay na bangkay. Prayer will give us strength. At ang panalangin pong ito ang magbibigay sa atin ng panibagong hininga, ng panibagong buhay. Lalo't higit magkameron tayo ng mas malalim na kaugnayan sa ating Diyos sa pamagitan po ng pagtanggap natin sa Diyos bilang ating Ama. Siguro kayo rin po ay mga tatay. At ang mga tatay po, ibibigay sa kanyang mga anak ang lahat ng pangangailangan ng kanyang anak. Gagawin ang lahat.
If earthly Father will do that, how much more the Heavenly Father? Kaya naman, He provides all our needs, more than you can conceive of, more than you can imagine. Ang ating Ama ang nagkakaloob sa atin ng lahat ng ating mga pangangailangan. Kaya naman, sa ating pong pagninilay ng ating banal na Ebanghelyo, ito ang tamang panahon na tayo humingi, manampalataya, kumatok. Sapagkat hindi ibibigay sa atin ng Panginoon kung hindi mo hihingin. Hindi ka pagbubuksan ng pinto kung hindi ka kakatok. Ipresenta mo sa Panginoon. Present all your needs. Present all your problems upang tugunin ka ng Ama sa iyong mga pangangailangan. Sa katapusan, mga kapatid, naalala ko isang kwento na isang bata ang nakulong sa isang fifth floor sa isang eskwelahan na nasusunog. At uh, madilim na madilim na. At uh, dahilan po sa itim na usok. Sumisigaw yung bata doon sa itaas, "Tatay, tulungan mo na ako! Tatay, tulungan mo na ako!" At sabi ng tatay, "Anak, narito ako sa baba. Tumalon ka at sasambutin kita." "Itay, hindi ko pa kayo nakikita. Paano ko ako makakatalon?" At ang sabi ng tatay, "Anak, hindi baling hindi mo ako nakikita. Ang importante, nakikita kita. Kita kita diyan. Tumalon ka." At ang bata nga po'y tumalon at nakita na lamang niya ang kanyang sarili nasa mapagpalang kamay ng kanyang ama. Ito po ang larawan nating lahat. Hindi tayo makatalon dahil sa itim na usok na ating nakikita. Simbolismo ng mga problema sa ating buhay. Magtiwala tayo, mahal tayo ng ating Ama. Amen.